Morning! Pipitas po tayo ng ating tanim na talong para lutuin. Yan. Dami-dami na po ito. Yan po. Anim na piraso. Yan. Fresh na fresh.
Wala na.
Wala na po. Yan na lang muna. Tama na yan. Lutuin natin. Yan.
Yan, di pa yan. Laglag yan.
Hindi na. Tama na muna yan. Maliliit pa yan. Sabay naman yan. Apat na yan. Yan. Yan po ang ating gulay ngayon. Lulutuin.